Ba, mga wangs, nandito tayo ngayon sa labas kung saan i-guide ko kayo sa aking mga halaman kung saan ay mamahalin sila at bihira ka lang makakita dito sa Pilipinas. Kung ano ito, dapat kayo makapagsubaybay at matapos ang video nito. Pero bago ang lahat, kasama ko ngayon si Wangs. Anong pangalan mo?
My name is Sam Samarnon.
Ayan.
Hello mga wangs!
Handa ka na ba sa akin pagpapakita sa
So ano nga ba ito? Anong halaman ito?
akin mga halaman?
Siguraduhin mo naman na mamahalin to at saka mapagkakitaan natin.
At syempre, pwede natin pagkakitaan kasi karamihan nakikita ko sa palengke. Baka ito na nga yung ano, yung nakikita ko sa palengke, karamihan, di ba mga wangs? Okay, sa ngayon unang tour ko sa inyo, ipapakilala ko sa inyo. Alam mo ba, bawat halaman ko dito is may pangalan sila.
Anong pangalan? Si Gretchen.
Bawat tanim ko may pangalan, akalain mo iba-iba. Syempre ito may pangalan to, oh. Tingnan nyo. Ang pangalan nito is si Diana.
<laughs> Diana Zubiri.
Oh. Ang tangkad pa ni Diana, di ba? Akalain nyo.
Oh.
Ayan.
So alam mo to,
Ano ba yan? <laughs> Ay, hindi, tata.
ito yung ipil-ipil mga wangs.
<laughs> Ba't mo tinanggal? Huwag mo tanggalin.
Kinakain po to nung maliit pa kami.
Okay. Ngayon matutunghayan din natin ang mahiwagang balon ko dito. Kasi pag gabi kailangan nyo talaga ng ano, kailangan mag-ingat. Kasi pag di kayo mag-ingat mga wangs, mahuhulog kayo sa mahiwagang balon. Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan? <laughs> Ayan. Sa kasalukuyan, nandito tayo ngayon sa akin hasyenda. Kung baga is, bakit kami nasa gilid ng kalsada? Dahil sa gilid ng kalsada. Ako po nagmamayari dito.
Ito po yung ano, first time ko po mapunta sa may ano, sa may hasyenda na sa gilid ng kalsada.
<laughs> Yes.
Charot!
Ime, ime, Jora. Okay, bago ang lahat, nandito tayo syempre. Ano masasabi mo na nakapunta ka sa hasyenda ko ngayon?
Ang masasabi ko parang nagsisi ako. <laughs>
Oh, so itutur na kita. Ito si Diana.
So ano to, si Diana.
Kung si Diana is 5 years na siya sa amin, iniingatan namin siya. Syempre, yung kasama ni Diana, ito siya. Ayan, mababait sila kaya yun, di ba? Ang kapal na.
Ano, green, green grass of home.
Oh. Yes. Green, green grass. Di ko alam sunod. <laughs> Oh, ito talaga yung ano, di ba, the best, mga wangs.
Tapos, ito sino naman to?
Papakita ko sa inyo talaga. Pero ngayon punta tayo sa pangalawa. Ito naman may lalaki akong halaman dito. Oh, nangangalan siyang Danilo, di ba? Si Danilo.
Si Danilo Magbutay ba to?
Oh. <laughs>
<laughs> What? Shout out Danilo Magbutay.
Oh, si Danilo, alam niyo ba kung ilang taon na siya dito, mga wangs? Alam mo ba yon? Medyo matagal na din siya sa amin kasi 2 years ago na siya.
Hindi.
Mabilis siya lumaki. Ayan mo. Kaya, kasi napansin din namin siya, lalaki siya eh. Kasi di ba pag lalaki, lagi nagsishave. Tingnan niyo, di ba? Walang ka ano-ano yung baba.
<laughs> Nakikita na ba walang ano yung baba? Walang kadamo-damo, di ba? Siyempre, bago niyan, punta tayo sa part 3 natin kung saan matutunghayan natin si Princess. Kung saan si Princess naman mga wangs, nakikita ninyo is makapal na siya. Ayan. Bakit kaya tinawag ko siya Princess? Si Princess kasi is sobrang ganda ng dahon.
Ang dami niya.
Ayan. Dumidikit na si partner. Ganyan yan. Ano masasabi mo kay Princess? Kasi iba-iba yung pangalan, di ba?
Si Princess siguro siya yung mga ano, yung pinaka, siya yung ano, nakikita ko sa siya yung ano, dark of the family, black horse of the family.
Ano?
Kasi po bakit? Marami po siyang ninakaw, oh. <laughs> Marami po siyang nanakaw ng mga diamante.
Yes. Ayan mga wangs, diba, kalain nyo naman. Simple lang tao pero yayamanin. Alam nyo ba kung magkano ang presyo nito bawat isa? Diba? Mas maganda rin to kasi nakakatulong sa malamig na puno sa ilalim, tapos malamig, nagbibigay din siya ng fresh para gumanda rin tayo. Gumanda at maging pogi. Alam mo ba yun? Yan lang mga sekreto kasi nagbibigay sila ng magandang ano sa tao. Nagpapabawas sa stress, parang gano'n. Ayun, di ba? Kita mo naman hanggang taas.
So parang meron pa doon.
Pero wag muna tayo doon, dito muna, hindi pa natin nauubos. Ito naman mga wangs, papakita ko sa inyo. Siyempre, may aso doon. <laughs> Nandiyan sa likod ko, di ba? Kita nyo yan, ayan. At saka nandun sa ano, in-order ko pa yan sa ano, mula pa sa ano, mula pa sa US, ano, di ba? US. So, yung iba nga, pinadala ko na sa Baguio. Di ko nakalain, di ba napunta sa Baguio? <laughs> Okay. Bago ang lahat, itutur ko kayo sa apartment na pinatayo namin. Ito, medyo mahirap lang kami. Yun lang naman yung napagawa namin, yung kulay blue na yan na nakikita nyo. Yan lang naman. Tumataginting lang siya ng ano, 1.5. Yun lang naman yung napagawa <laughs> namin.
Parang hindi ko alam na sa inyo yan.
Oo, kasi tahimik, tahimik lang kaming tao, kaya hindi ayaw namin mag-vulgar-vulgar, kung ano-ano. Kasi gusto namin simple lang.
<laughs> Simple pero ra.
Yung di kami mahalata na ganyan kami. Ayun. At saka yun pa din yung ano na factory namin na may gym sa taas. Para yung mga ano namin, trabahador, hindi siya mapagod, di ba? Hindi siya maboard kasi pag break time kung gusto mag-gym, ayan. Ayun, nakikita nyo yan, katabi ng kulay blue. It's the best, di ba? Kalain nyo naman, iiba-iba. Oh, ngayon. Ngayon naman pupunta tayo sa ano, part 2. Part 2 naman na di natin akalain is talisay. Ang alam nyo, talisay, kinakain din yung bunga sa talisay, kung alam mo lang. Oh, di ba?
Ay, ingat, ingat. Partner, tapos na yung ano, tapos na yung pinakita mo sa akin ng mga ano, kakaibang pangalan ng mga halaman mo. So ano pa yung natatagong halaman mo dito sa gilid ng kalsada?
Yes. Alam niyo mga wangs, marami akong mga halaman na hindi niyo akalain na sa gilid ng kalsada talaga. At saka nakikita niyo to sa movie. Alam niyo ba kung ano to? Walang iba kundi kangkong. <laughs> Walang iba ang kangkong ko dito na lumalagan.
Wow, ang kangkong. Nako, nako partner, yung kangkong, pwede na tayo dito mga ano, maggulay ibenta sa palengke.
<laughs> Ayan siya.
Ayun oh.
Dito lang ito makikita sa Caloocan, sa gilid ng kalsada. O bakit may nakikita din ako, partner? Ano yun?
Ay, huwag niyo na pansinin yung mga bagay na gano'n <laughs> kasi ganun na talaga. Okay, mga wangs, nandito tayo sa preset naman tayo sa part 3 ng aking mga halaman. Okay. Alam nyo ba ang mga ano, halaman ko dito, kakaiba. Dahil sa probinsya nakikita natin at saka, alam mo ba, ang talisay ay gamot sa masakit ng tiyan.
Ay, hindi ko yan alam.
Talaga. Ito papakita ko sa inyo yung mga talisay ko. Tingnan. Ito siya, at saka may bunga yung talisay ko. Ito yung pangalan ng talisay na may bunga siya. Kung hindi nyo akalain. Oh.
Ito, oh. Ito mga wang.
Huwag mo tatanggalin ko. Tinatanggal niyo yung bunga, pinapalaki ko nga.
Baka umiyak siya.
Ayan. Ayan yung mga ano.
Bawal daw tanggalin mga wangs kasi baka umiyak siya.
Yes. Ayan. Kaya mga wang sakalain nyo, di ba? Yung talisay kaya kinakain din yan, alam mo ba? Kinakain din yan.
Hindi ko yan alam. O bakit?
Kinakain din yan.
Oy, ang ganda ng pine tree mo, Papoy.
Ito din, akala nyo parang ano, ginugulay <laughs> sa amin. Alam nyo ba yung itsura yan? <laughs> Ano, di ba? Wow. Shout out dyan sa magaling sa mga halaman. Oh, plantitos, plantitas, ganun. Pero pinaka-the best, nandito po. Hoy, halika dito. Saan ka pupunta?
Ito pa, oh.
Ay, nandito pa pala. May nakalimutan ako. Di ba sobrang daldal? Chuchichuchichuchiburuchin. <laughs> Alright. Nandito tayo ngayon sa akin.
So, ano pangalan nito?
Ang pangalan niya sa akin is Tanglad para sa akin.
Hindi parang nakikita ko to, parang ginagawa to sa may bahay yung kugon, yung nilalagay sa atip.
Ayan. Ano kugon? Oh, talaga. Ayan.
Oo, ito. Ito po yung damo namin na ang damo ni Papoy sa gilid ng kalsada. Very ano.
Ayan. Alam niyo mga ano, mga malawak siya. Ayun siya, ayan siya, 'di ba? Kung may kabayo kayo, pwede na kayo dito, magsabi lang kayo sa akin. Pwede na 'to pagkain sa kabayo, tama, 'di ba?
Oo.
Pwedeng pwede siya, mga wangs.
At saka pwede dito magtakatakatak.
Taka taka tak tak tak.
Magsapul ka nga ng partner ng takatakatak.
Ay, wag na. Baka umulan pa.
<laughs>
Okay mga wangs, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nag-uubos ng mga oras at sa mga nanonood.
Hello mga wangs, thank you for watching. Yun po ay katuwaan lang po. Dito lang po yun sa kalsada.
Yes, mga...
Hindi po totoong pagmamayari yun ng partner ko.
<laughs> Yes.
It's joke-joke lang po.
Eh, dahil wala kami magawa sa bahay, kaya pumunta kami ngayon. Maraming salamat po sa nag-uubos ng oras.
Gumala lang kami.
Don't forget to subscribe. At saka shoutout na din kay Danilo kay John Mart. Baka naman, pumunta na kayo. <laughs> Okay.
Pumunta na kayo.
Okay, bye!
Bye!